Araw sa Cancer na may buwan sa Aries. Ikaw ang emotional pioneer. Ang kombinasyon ng araw sa Cancer at buwan sa Aries ay nagmumungkahi ng isang Cancer na may mas matapang, mas peligrosong personalidad na mas nakatuon sa sarili kaysa sa pamilya. Malakas na negosyante sa kusina, real estate, patakaran. Mag-subscribe at makakuha ng higit pang mga libreng video. Pumunta sa absolutelypsychic.com.
Mayroon ka bang ilang mga katanungan tungkol sa iba't ibang aspeto ng buhay? Niloloko mo ba ako? Matatanggal ba ako? Dapat ba? Masasagot aming maasahan at tumpak psychic lahat iyong tanong, mula relasyon hanggang negosyo at lahat nasa pagitan. Sulitin iyong oras pag alam sulit at hindi. Magsisimula iyong kinabukasan. Tumawag 1-800-498-787 bisitahin absolutelypsychic.com.